Sa isang liblib na nayon, isang gamot na pampabata ang nagdulot sa kanila ng lagim at kamatayan. Isang araw ay bumiyahe ang pamilya ni Ness pauwi sa kanilang nayon, upang maibenta nila ang factory ng kanilang ama, at habang nasa daan ay sinabi ng asawa niyang si Rudy na pakisamahan mo ang bagong kinakasama ng iyong ama, para pumayag siya na makinabang tayong lahat. Ang ama ni Ness na si Sadi Min ay isang respetadong tao na nagmamay-ari ng isang herbal factory sa kanilang nayon, at ilang buwan na niyang ginagawa ang isang formula ng potion na pangpabata. Pagkatapos ng tatlong buwan ng pag-e-experiment, sa wakas ay nagawa na niya ang unang sample ng gamot, at agad niyang ininom ito, at sa loob ng tatlong minuto ay nakita niya ang kamangha-manghang resulta ng potion, at pagkatapos ng mahabang biyahe ay dumating na sila Ness sa bahay ng kanyang ama, kung saan ay sinalubong sila ng asawa ng kanyang ama na si Karina, at mahahalatang nag-iiringan silang dalawa dahil mayroon silang samaan ng loob tungkol sa relasyon nito kay Sadimin, dahil best friend pala niya si Karina. Samantala ay makikita natin na masayang sinalubong ng kapatid ni Ness na si Bang ang pamangkin niyang si Han, at dahil isa siyang tamad kaya't lagi siyang kinakantsawan nila Rod at Ness. Samantala ay gulat na gulat si Karina nang makita niya na biglang bumate si Sadimin, kaya't ipinagmayabang ni Sadimin ang kanyang potion at pagkatapos ay nilaro niya sa kama si Karina, at laking gulat ni Ness pagkalabas ng kanyang ama, dahil nakita nila na biglang nagmukhang bata ito, ngunit hindi na pinaliwanag ni Sadimin ang dahilan, at ang sinabi lang niya ay hindi na niya ibebenta ang kanyang factory. Kaya't dahil sa narinig ay nilayasan sila ni Bang, pagkatapos ay sinabi ni Sadimin na upang mapanatili ang kanilang business, ay gumawa siya ng isang espesyal na herbal na talagang makakapagpabago ng lahat, at makikita ang pruweba na talagang gumagana ito, at ang timpla na ito ay tinatawag niya na Elixir of Immortality. Pagkatapos ay sinabi ni Karina na di ba nag-usap na tayo na magre-retire ka na sa factory, pasensya ka na dahil sa ngayon ay ang potion muna ang priority ko, at makikitang nagalit si Ness at sinabi niya na plano na niyang hiwalayan si Rudy, at ang pera lang na pagbibilan ng factory ay ang tangi niyang pag-asa para umpisahan ang kanyang bagong project, at ito din ang ipambubuhay niya sa kanyang anak dahil nalaman niya na nangangaliwa si Rudy, ngunit sa halip na kampihan ay pinagalitan siya ng ama, at sinabing bakit hindi ka kasi magpaganda katulad ni Karina nang hindi ka iniiwan, kaya't nang dahil dito ay talagang nagalit na si Ness, at sinabi niya sa ama na ikaw ano, at bakit mo pinatulan ang best friend ko, kaya't nang dahil dito ay lalong lumala ang kanilang pagtatalo, at nagsagutan silang dalawang magkaibigan, at sa gitna ng pagbabangayan ay naapektuhan at biglang nakaramdam ng kakaiba si Sadimin, at galit niyang sinabi na hinding-hindi ko ibebenta ang factory ko, at ipagpapatuloy ko pa din ito kahit na anuman ang mangyari, mga wala kayong utang na loob, di ba't wala naman kayong naitulong sa akin, at ako lang ang gumagawang mag-isa sa factory, at pera lang ang habol niyo sa akin. Pagkatapos ay biglang nakaramdam ng sakit si Sadimin, at sumuka siya ng dugo at pagkatapos ay nawalan siya ng malay.
At habang nagkakagulo ang lahat, ay biglang naging isang zombie si Sadi Min na tila gutom na gutom sa laman ng tao, at bigla din itong inatake at kinagat ang ibang mga tao doon, at nang atakihin niya si Bang ay hindi sinasadyang napana siya nito sa mukha kaya't napatay siya ni Bang, at hindi sila makapaniwalang lahat dahil napatay siya ng kanyang sariling anak. At habang pinapatawag ng pulis ni Rudy ang isang tauhan, ay tumulong naman ang iba pang mga trabahador sa mga nasugatan, samantala dahil sa sobrang nakonsensya si Bang ay sinabi sa kanya ni Ness na aksidente lang ang nangyari, at wala kang kasalanan, dahil hindi naman talaga natin alam kung ano talaga ang nangyayari. Samantala sa loob ay naging zombie na ang isang kinagat ni Sadi Min, kaya't agad na nagtakbuhan at nagtakasan na ang lahat, habang tumatakas naman sila Rudy, Karina at Han ay hinahanap naman sila nila Ness at Bang sa sala, at agad silang tumakas at sumakay sa kanilang kotse dahil bigla silang inatake ng babaeng zombie na putol ang katawan. Samantala ay makikitang naging zombie na din ang tauhan na inutusan ni Rudy kanina, kaya't nabangga nito ang ilang mga tao na nasa isang party, at nang sitahin siya ng mga tao sa party ay inatake niya ang mga ito. Samantala ay sinikap nila Rudy at ng iba pa na makapagtago nang hindi sila makagat. Pagkatapos ay biglang hinila si Han ng isang zombie at habang nakikipaghilahan sila, ay biglang umulan, at tila napakalma ng ulan ang mga zombie dahil sa koneksyon ng herbal potion sa kalikasan, kaya't nang dahil dito ay nagawa ng makatakas nila Rudy. Samantala ay tinawagan ni Ness si Rudy, at nag-usap sila kung saan sila magkikita. Pagkatapos ay nakarating na sa bahay sila Rudy kung saan sila magkikita nila Ness, ngunit marami na din palang mga zombie ang umaatake doon, at ilang sandali sa wakas ay nakarating na din sila Ness, ngunit inatake at hinabol naman sila ng mga zombie sa daan, kaya't agad silang bumalik upang makaligtas. Samantala ay hinabol naman ng isang zombie sila Rudy, at pagkapasok sa bahay ni Karina ay pinatay naman ni Rudy ang zombie sa labas, at saka sila nagkulong sa loob, at dahil gustong makarating na ni Ness sa kanyang anak, kaya't nang madistract niya si Bang ay bigla silang sumemplang sa kabukiran, at nang tulungan sila ng isang driver ay nakita nila na inaatake na ng mga zombie ang mga tao sa isang truck. Pagkatapos ay nakarating na sila sa police station, samantala dahil alam na ni Rudy na may kagat siya, kaya't sinabi niya kay Han na ikaw na ang bahala sa mama mo kapag naging zombie na ako, at pagtalikod niya ay bigla niyang inatake si Han, kaya't agad siyang pinukpok ni Karina ng isang bote sa ulo, at agad na isinara ni Karina ang pinto, at nang sugudin at masira ni Rudy ang pinto ay tumusok ang kanyang tiyan sa hawakan ng isang poso. Pagkatapos ay nakita nila sa loob ang isang babae na nakaligtas sa party na si Ningsi, at nagkatakutan sila sa isa't isa dahil inakala nila na mga nahawahan na din sila, at pagpunta ng mga pulis sa lugar ay inatake na sila ng napakaraming mga zombie, at pagkatapos ay nakabalik sa station ang commander na nakagat, at agad na isinara nila Ness at Bang ang pinto ng station. Pagkatapos ay inatake ng nakagat na commander ang pulis na si Roman, ngunit nagawa naman nilang maikulong ito sa kulungan. Samantala ay tinawagan ni Karina si Ness at sinabi niya ang nangyari kay Rudy, at sinabi ni Ness sa kanya na huwag mong pababayaan ang anak ko.
At pagpanik nila sa itaas ay nalaman ni Roman na sinusundan ng mga zombie ang mga ingay, kaya't sinubukan niyang magpaputok ng fireworks upang maitaboy niya palayo ang mga ito, at nang makita nila na umubra ito, kaya't nagsuot na sila ng mga protective suit, at nagdala na din sila ng kanilang mga sandata na magagamit, at kinagabihan ay nagpaputok na sila ng mga fireworks, upang maitaboy na ang mga zombie sa police station, at nang makaalis na sila doon, ngunit nakita naman sila ng iba pang mga zombie at inatake sila ng mga ito habang nasa gitna sila ng daan. Samantala nang masira na ni Rudy ang bintana, ay agad nang sumakay sila Ningsi sa isang motor upang makatakas, at nang mawalan na ng pag-asa sila Ness ay biglang umulan ng malakas, kaya't napatigil sa pag-atake sa kanila ang mga zombie, ngunit ilang sandali ay tumila din ang ulan, kaya't inatake na naman sila ng mga ito, at nagawang makatakas ni Ness hanggang sa makasakay siya sa isang sasakyan. Pagkatapos ay nakita niya ang kanyang anak na si Han kasama sila Karina sa di kalayuan, kaya't agad siyang nagpaputok ng fireworks sa gitna ng bukid, upang hindi atakihin ng mga zombie ang kanyang anak, at sa wakas ay nagkita na silang mag-ina, at nang magbalikan na ulit ang mga zombie ay agad silang nagkulong sa loob ng isang truck, at agad na tinawagan ni Ningsi ang boyfriend niyang si Roman, at nagawa palang makabalik nila Roman at Bang sa station kanina. At nang paandarin ni Karina ang truck ay nawalan ito ng preno, kaya't nagdire-diretso itong bumangga sa police station. Pagkatapos ay naipit si Bang sa isang lamesa at hindi na siya makaalis dahil sa bigat ng truck. Samantala ay nakagat si Ningsi ng commander na nakakulong, at nang iligtas siya ni Roman ay inatake na din ito ng mga zombie, at habang kinakain sila ng mga zombie ay ibinigay niya ang engagement ring kay Ningsi. Samantala ay hinila ni Rudy si Han sa paa, kaya't binaril siya ni Karina upang hindi niya makagat si Han, at dahil hindi na maalis nila Ness si Bang sa pagkakaipit, ay nagsindi na si Bang ng isang paputok upang maihagis niya ito sa tumagas na gasolina ng truck, at nang magpasukan na ang mga zombie ay agad niyang pinatakas sila Ness, at pagkatapos ay biglang sumabog na ang buong police station pati na ang lahat ng mga zombie, at sa labas ay nakita ni Ness na nakagat pala siya ni Rudy kanina, kaya't inakap na niya sa huling sandali si Han, at sinabi niya kay Karina na ikaw na ang bahala sa anak ko, mahalin mo siya na parang isang tunay mong anak. At dito ay kinalimutan na nila ang lahat ng galit nila sa isa't isa, at pagkasakay nila Karina at Han sa motor ay nagpaputok na si Ness ng fireworks sa gitna ng bukid, at nang papalapit na sa kanya ang mga nag-aapoy na mga zombie ay binawi na niya ang sarili niyang buhay. Kinaumagahan ay makikitang papunta na sila Karina at Han sa lungsod, at naniniwala sila na sa wakas ay naiwan na nila ang nangyaring kakilakilabot sa kanilang nayon, at wala silang kaalam-alam na hinahabol pa din sila ng isang tauhan nila na naging zombie. At dito na po nagtatapos ang ating movie. Mag-subscribe ka na po Lods para sa magagandang mga movie na katulad nito. Maraming salamat po sa iyong panonood at pagsuporta. Ingat po palagi Lods. God bless.